Hello guys, meron tayong itatry ngayon na kainin na nakita ko sa isang video na kapag kumain ka daw nitong dalawang prutas na ito is hindi ka maaasiman kapag kumain ka ng lemon. So, try natin guys. Yan. Try natin kumain ng dalawang prutas na ito. Okay? Mm. Mabuto siya, mabuto. Okay, next. Try natin yung nakita kong video kung totoo ba, kung totoo ba talaga. So, try natin guys. Kung di ba tayo maaasiman kapag kumain tayo ng lemon, okay? So, ganun talaga akong kumain guys ng ano, hindi ko sinasama yung mga sapa-sapa lang ako. Mm. So, yan. Kumain tayo ng dalawang prutas na to. Now, try na natin kung talagang hindi tayo maasiman kapag kumain tayo ng lemon. Try natin guys. Yan. Try natin kung totoo ba talaga yung nakita ko na trending. Pag kumain ka daw ng dalawang prutas na yun, hindi ka maasiman dito. So, try natin. The moment of truth. One, two, three. Mm. Mm. Guys, totoo nga. Hindi nga maasim. So, nakita nyo naman, di ba? Mm. Mm. Hindi siya maasim. Walang asim. So, try nyo. Pag na-try nyo, comment nyo sa baba kung ano ba yung experience nyo. Okay? So, guys, totoo. Mm. Walang asim. Oh. Narilang din.